Ayan na guys, so daming bunga ng durian. Hmm. Galing. Ayan guys, yung iba niyan, yan tutuloy na yan, hindi malalaglag yan kasi malalaki na eh. Ayan, sobrang dami oh. Yan siguro mga nasa ano yan. Ah, abot siguro ng mga sesenta yan o higit pa. Mas marami. May pungpong pa doon sa ano. Ah, sesenta piraso, mahigit pa. Abot yan. Maraming bunga doon sa ibabaw. Mas dito sa pababa. Eh, sa baba konti lang. Marami talaga sa ibabaw.